Pahirapan ang pagtukoy sa mga sospek sa pagpaslang sa isang barangay chairman sa Ilocos Norte dahil daw sa kawalan ng C C T V footage. May ulat si Gab De Luna.
Napuno ng bulaklak ang burol ng pinaslang na chairwoman ng Barangay Ferdinand Marcos, Ilocos Norte na si Helen Abrigado. Bumisita ang mga kapwa-opisyal, kamag-anak at mga kaibigan. Hustisya ang sigaw ng mga nakikiramay sa pamilya ng biktima.
Sa ngayon, ma'am, dire-diretso pa rin po yung follow-up investigation namin. Tuloy-tuloy rin pa, pa rin po yung uh, pagkalap namin ng mga additional evidence at saka paghahanap pa rin po ng mga possible witnesses.
Wala raw C C T V sa pinangyarihan ng insidente sa Barangay Tabucbuc, kaya hirap tukuyin ng P N P ang mga suspect. Nangangalap ngayon ng posibleng C C T V footage na kuha sa mga kalapit barangay.
Uh, napakadilim po talaga nung area, wala po talaga makita ron. And sa ngayon po, ma'am, pinapatrolyahan po natin yun gabi-gabi, uh, kahit sa tanghali, pinupuntahan po namin yung ngayon lagi.
Hindi pa rin nagbibigay ng salaysay sa P N P ang mga kaanak ng biktima. Isa umano sa tinitignan ng P N P na posibleng motibo sa krimen ay ang katatapos na barangay elections.
Nandun yun is hindi naman po natin tinatanggal. So lahat po ng angle, lahat ng uh, pwedeng i-connect dyan is kino-connect po namin para lang makakuha pa ng additional evidence.
Tumangging magbigay ng pahayag ang mga kaanak ng biktima. Kasama si Reynold Velasco, Gab De Luna, one North Central Luzon.